So, bago lang ko nakamata. Ayan, so bago lang ko nakamata. So, before ko mag-breakfast, ako sa ni i-on ako ang mga computer dire. I-on ko niya. I-on ko yung computer ko. Good morning. Kasi later on is magsa-start na ang aking shift. So, 8 a.m. yung shift ko ngayon. So, hanggang December po to. Yung shift ko na 8 a.m. to 5 p.m. is hanggang December kasi by quarterly kasi yan. Okay. So, a lot of you are asking kung saan talaga ako nag-work. Guys, I keep on telling you na nag-work ako sa Amazon. Nagsusuporta kami sa seller, hindi kami customer service. So, ang trabaho namin is seller support associate. Kung sa mga nagbebenta sa Amazon, kung merong problema sa kanilang products, account, issues sa mga inventory, ganyan-ganyan, is kami yung nagha-handle. So, focus kami sa FBA na product. So, fulfilled by Amazon. So, yung seller, mag-ship ng product papunta ng mga warehouse. Pag merong issue, kami yung mag-take care. At hindi lang yan, madami kaming issue na hinahandle. Okay? So, pero ang focus talaga namin is FBA, I mean, ang sales namin is FBA. Meron IMAT din, fulfilled by merchant, mga orders, ganyan. Pero hindi kami customer service. Iba yung customer service kasi yung customer service, sila yung tumatanggap ng concern ng buyer. Kami, ang tinatanggap namin is concern ni seller. Okay? So, concern ni seller. So, ano ba yung mga ginagawa namin? Kung, let's say for example, kasi ang daming issue na pwede namin i-handle. Bawal kaming mag-transfer, <laughs> you know? Let's say, meron problema sa ASIN. ASIN, guys, is yun yung identifier ng product ni seller. Okay. Let's say for example, gusto ni seller na i-reinstate yung ASIN nila kasi na inactive, nawala. I mean, hindi nawala, pero hindi na siya makikita sa website. So, kami yung nag-check kung karapat-dapat ba siyang i-reinstate, need ba namin siyang i-escalate, somewhat like that. Ang dami-dami, guys. Kaya, malaki nga yung sahod sa trabaho na to. Pero, ano naman, napakahirap ng iba. Ay, mahirap yung ibang mga cases. Yeah. Malaki man yung sahod, pero yung utak mo naman is napaka-stress, no? So, aside from that, guys, nag-handle din kami ng remap. Like, i-remap yung SKU sa papunta sa ibang ASIN, mga ganyan. At meron ding referral fee category change, like mga ganyan. So, talagang tinitignan namin, guys, kasi meron talagang mga seller na wais, pinapa-change nila yung referral category, pero yung mga, basta, ang daming mga focus-focus nila. But anyways, later on, magsa-start na ang aking work. So, 8 p.m., 8 a.m. yung start ng shift ko. So, yun lang, guys. Enjoy magiging seller support, pero napakahirap. Bye, guys!